Guys, good morning, good morning guys. Ayan na yan guys, ang mga batutay, batutay, batutay ko. Mm. Bagong gising. Aray ko. Nag-vaccine kasi ang kan nag-vaccine ang mga puppy guys. Ayan, ito rin na vaccine. Si Puppy Corn. Ay, so si Puppy Puppy. Ito guys, ang buntis. Ayan, buntis. Malapit na manganak at saka yung buntis. Ito guys, malapit na. Ayan. Second week. Baka manganak na na. Second week. Ako ay pinaghandaan na kita. Oh. Mm, mm. Ay, sus. Up, up, up. Mm. Up, up, up. Mm. <laughs> Up, up, up. <laughs> Papi Corn, anong ginagawa niyo dalawa dyan? Anong ginagawa mo, Dax? Up, up, up. May katarata ito. Hindi na ano sa gamot. Hmm, nabulag. Ay, hindi. Nadali yung pinakaitim niya. Nadali ng pusa. Dax! Maliligo ka. Tingnan mo yung ulo mo. Oops! Ang lalaki ng ano mo. Hmm? Ilan kayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Asan ang isa? Yung isa talaga humihiwalay sa inyo. Palibasay. <coughs> Hindi siya si Chu. Siya ay French.
Big hair. Asus! Asus! Buntis! Clear na yan guys. Sure na buntis yan. November manganak. At ito pa. Ito pa guys. Ito kasi wala pa eh. Mga katapusan pa ng November. Ayan guys. Yan lang ang aking mga... Ito guys. Tabaksin na na naman namin ng booster. Yearly. Yearly. Yan lang guys. Thank you. Ang kanilang fence bamboo. Ayan. Hindi na sila nagtambay dyan. Ang kanilang fence bamboo. Doon na sila nagtambay sa kaanakan. Yan lang guys. Thank you so much for watching. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Abangan nyo na lang po ang, pagbu- ang panganganak ng tatlong buntis. Itong November po manganganak. Nawa ma-release namin ng Disney, ano, ng maaga. Thank you, thank you, thank you guys. God bless.
September twenty-eight, twenty sixteen, dito po sa G M A News Online.
<laughs> Ay, sus. Ay, sus, ang mga dalaga eh. Ang mga dalaga ko eh. Hmm. Oh. Oh. Oh.
Just by
<laughs> Dito, dito. Sus, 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 sus.
General, go ahead the order of battle, pero matagal na po yan laman.
Charcoal. Ano na?
Bawal na po gumamit ng order of battle sa ilalim ng anti-corruption law.
Hello, hello, hello guys.
So kung sabi niya na yun ang ginagamit nila sa counterinsurgency, yun din ang basis nila sa drug list, eh wala na po yun.
Ang aking mga dalaga. Oh. Wala dito ang mga maliliit. Ang mga maliliit nandun na sa kabila. Nandun sa kabilang cage.
Pinagbabawal na po yun matagal na ng ating batas. And uh, finally, the point that uh, confidential daw yung circular na ito dapat daw ibigay na po public.
Mga gutom, mga magutom. Mamaya kakain kayo ng liig.
Request sa P N P sa binigyan po kami ng certified true copy na sinubmit po namin sa Supreme Court.
Liig. Kakain kayo ng liig. Ha? Bibigyan ko kayo tag-isa. Wait, wait, wait.
Hindi, quiet ako na.
Ano bang araw ngayon? Wednesday?
First vaccine and second vaccine. First vaccine at second vaccine yan.
Yung choco liver.
Ang chocolate liver.
Yung brown, first vaccine, six weeks.
First vaccine.
Uh, <laughs> pure na ano, back to back na Shih Tzu.
Yan.
Oo. Ang father nito si Bagsik. Hmm. Natatakbo pa. Si Bagsik ang bagay sa kaya. Kaya sa iba, may, na, may, may nabasa ako sa post. Kung pwede na raw alpasan. Ilang araw daw kailangan bago alpasan. Ito, oh, palibhasa ay standard. Ang dumating nun na eh.
Bitin kasi ilong niya eh.
Maganda nga lang pisngot. Kaya nga si Bagsik i-re-replace na natin.
Ipapalit si Dax.
Ito ang mga color na gold. Nagbasa ako ng mga color eh. Talaga pala natural yung black. Sa mukha. Nasa Swiss. Capricorn.
Kukunin ko na.
Hindi. Ako na. Ito lang ito. Ito naman ang si Porket.
Mela.
Ito ang porket natin.
Magmamana ka kaya sa nanay mo kung
Oh, teka, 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 teka.
Yung isa pa. Yung nanay.
Yung malaki. Hanapin ko pa yung isa.
Papi Cord! Tawagin mo. Mas makikinig.
Corn!
Ayan. Ay, hindi yan.
Capricorn! Ito, booster shot.
Next. Booster shot. Booster shot si Papi Cord. Hindi mo pinaano kay Doc yung te- leeg.
Ano? Ano?
Pa-check.
Ano meron sa leeg?
Di ba nandyan, tingnan mo. Kapain mo.
Ah, hindi. Ah, ito, may buko. Eh, hindi mo pinakita sa ano.
Ayan. Ah, ito.
Yan yung pabalik-balik lang yan. Pag napisa, bumabalik.
Ah, baka ito parang may nana, ano? May lumalabas na nana.
Mm. Tubig.
Tubig, nana.
Baka ba ito makagaya kay ano? Kay...
Nalaki ba? Ito, hindi naman nalaki.